Ito ang mga kwento ng pag-ibig na nagtapos sa korte. Kristine ampersand Diet. Ikinasal si Kristinehermosa kay Diether Ocampo sa Gen, Nueva Ecija noong Setyembre dalawampu't isa, dalawang libo at apat. Marso dalawang libo at anim. Naghain ng annulment si Kristine nang wala pang isang taon matapos ang kanilang kasal ni Diether, at noong Marso dalawang libo at anim, tuluyan nang na-annul ang kanilang kasal. Noong dalawang libo at labing isa, muling nagpakasal si Kristine kay Oyo Sotto, anak ni Vic Sotto. Miriam Quiambao. Ikinasal ang Miss Universe isa to runner-up na si Miriam Quiambao sa Italianong negosyante na si Claudio Rondinelli. Ngunit makalipas ang dalawang taon, naghiwalay sila at naghain ng annulment. Second chance. Umunlad muli ang pag-ibig sa pagitan ng Pinay beauty queen at motivational speaker at author na si Roberto R D. Roberto. Naging opisyal na magkasintahan ang dalawa noong Hulyo dalawang libo at labintatlo at noong Marso dalawampu't lima, dalawang libo at labing-apat na ikinasal sina Miriam at R D. Carmina ampersand Rustom Padilla. Ikinasal si Carmina Villarroel sa matinee idol na si Rustom Padilla noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't apat. dalawang libo at dalawa. Ang fairy tale wedding ay hindi nagtagal magpakailanman. Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim, naghiwalay sina Carmina at Rustom, at noong dalawang libo at dalawa, na-annul ang kanilang kasal. Ikinasal si Carmina kay Zoren Legaspi noong Nobyembre dalawang libo at labindalawa, ang kanyang kasama sa loob ng labindalawang taon. Inamin ni Rustom noong dalawang libo at anim sa national television na siya ay gay at kalaunan ay pinalitan ang kanyang pangalan sa Gigandang Hari. Jackie ampersand Benjie. Ikinasal ang F B A superstar na si Benjie Iparas at Jackie Forster noong Disyembre labing walo, isang libo siyam na daan at siyamnapu't apat. Sila ay may dalawang anak na lalaki na sina Andre at Kobe. Na-annul noong dalawang libo at tatlo. Naghiwalay sina Benjie at Jackie noong dalawang libo at isa at makalipas ang dalawang taon, ipinagkaloob ng korte ang kanilang annulment. Nakahanap ng bagong kasama si Benjie, isang dating preschool teacher at commercial model na si Elxien Deomampo. Maricar ampersand Don. Ikinasal ang kilalang kontrabida na si Maricar de Mesa sa professional basketball player na si Don Allado noong Disyembre isa, dalawang libo at anim. Naghain ng annulment. Sa kanyang huling panayam sa isang showbiz website, ibinahagi ni Maricar na naipagkaloob na ang kanyang annulment ngayong dalawang libo at labimpito.
Mayroon na siyang baby na anak na babae na nagngangalang Aliana S F sa kanyang American partner, ngunit wala silang balak magpakasal sa ngayon. Meryl ampersand Bernard. Ikinasal si Meryll Soriano kay Bernard Palanca noong Setyembre walo, dalawang libo at anim, ngunit limang buwan pagkatapos ng kanilang kasal, naghiwalay ang mag-asawa. dalawang libo at labinlima. Noong dalawang libo at labing isa, naghain ng annulment si Meryl sa Regional Trial Court Branch dalawang daan at dalawampu't lima sa Quezon City Municipal Hall at noong nakaraang taon, tuluyan nang na-annul ang kanilang kasal. May anak si Meryl kay Bernard na pinangalan ng Elijah. Amy Perez ampersand Brix Ferraris. Ang kaso ng annulment ng D C host actress na si Amy Perez sa dating South Border vocalist na si Brix Ferraris ay partikular na mahirap. Sa katunayan, noong dalawang libo at anim, tinanggihan ng Korte Suprema ang hiling ni Amy para sa annulment. Kasal. Noong dalawang libo at labing apat na, sa wakas ay nakuha ni Amy ang kanyang hinahangad na tapusin ang kanilang pagsasama ni Brix na nagsimula noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima. At noong Nobyembre dalawang libo at labing apat na, ikinasal siya sa kanyang kasintahan sa loob ng walong taon na si Carlo Castillo. Dina ampersand Vic Sotto. Ikinasal sina Vic Sotto at Dina Bonnevie noong isang libo siyam na daan at walumpu't dalawa. May dalawa silang anak, sina Danica, isang libo siyam na daan at walumpu't tatlo, at Oyo, isang libo siyam na daan at walumpu't apat. Isang libo siyam na daan at siyamnapu't dalawa. Ngunit natapos ang love story ni Dina at Vic nang maghiwalay ang mag-asawa noong isang libo siyam na daan at walumpu't anim. Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't dalawa, na-annul ang kanilang kasal. Ikinasal si Vic sa matagal ng kasintahan na si Pauleen Luna noong Enero dalawang libo at labing-anim na. Dennis ampersand Marjorie. Ikinasal ang komedyanteng si Dennis Padilla at Marjorie Barretto noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't pito. Dalawang libo at siyam. Humiling si Marjorie sa korte noong dalawang libo at pito na i-annul ang kanyang kasal kay Dennis at noong dalawang libo at siyam, ito ay tuluyang naaprubahan. Martin ampersand Pops. Una nang nagkakilala ang mga mang-aawit na sina Martin Nievera at Pops Fernandez noong isang libo siyam na daan at walumpu't dalawa at apat na taon pagkatapos ay ikinasal sila. Dalawang libo. Iniulat na si Pops Fernandez ay naghain ng annulment noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam at makalipas ang isang taon, ito ay ipinagkaloob. Dayanara Torres. Ang isang libo siyam na daan at siyamnapu't tatlo Miss Universe na si Dayanara Torres ay ikinasal sa international singer na si Mars Anthony noong dalawang libo. Ang kanilang kasal ay ginanap sa isang marangyang penthouse suite sa Las Vegas. Diborsyo. May dalawang anak na lalaki sina Dayanara at Mars na sina Christian at Ryan.
Ngunit nasira ang kanilang pagsasama at nagdiborsyo ang dalawa noong dalawang libo at apat. Mag-asawang Montano. Walang happy ending para sa celebrity couple na sina Sunshine Cruz at Cesar Montano. Ikinasal ang dalawa sa isang fairy tale wedding noong dalawang libo ten at naghiwalay noong Enero dalawang libo at labintatlo, matapos lumabas ang balita tungkol sa diumano'y relasyon ni Cesar sa modelong si Krista Miller. Sunshine Cruz. Naghain ng annulment si Sunshine noong dalawang libo at labing-apat na. May tatlo silang anak na babae na sina Samantha, Angelina at Cheska. Kinumpirma ng aktres na si Sunshine sa isang panayam noong Setyembre dalawang libo at labing walo na ipinagkaloob na ng korte ang kanyang kahilingan na ipa-annul ang kanyang kasal kay Cesar. Mag-asawang Navarro. Ang dating Street Boys dancer na si Vhong Navarro ay ikinasal sa aktres na si Bianca Lapus noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't walo sa Floridablanca, Pampanga. Buntis na si Bianca sa kanilang unang anak na si Isaiah noong sila ay ikasal. Hulyo dalawang libo at walo. Hindi nagtagal ang kasal nina Bianca at Vhong. Noong Mayo dalawang libo at lima, naghain ng annulment case si Vhong sa korte. Makalipas ang tatlong taon noong Hulyo dalawang libo at walo, inaprubahan ng Court of Appeals ang annulment ng kasal sa pagitan ni Vhong at Bianca. Sa kabila ng nangyari, nanatiling magkaibigan sina Vhong at Bianca habang pinalalaki ang kanilang anak. Sa katunayan, nakitang magkasama ang dalawa sa graduation rites ni Isaiah. Pinasalamatan pa ni Bianca si Vhong sa pagiging mabuting ama sa kanilang anak sa Instagram. Ciara Sotto. Kinumpirma ni Ciara Sotto sa kanyang panayam sa Tunay na Buhay na siya at ang kanyang estranged husband na si Joe O'Connor ay nasa proseso ng pagpapaanunsyo ng kanilang kasal. Ikinasal ang dalawa noong dalawang libo ten. Joe O'Connor. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay noong dalawang libo at labing-anim na, sinigurado ni Ciara na nagkakaroon pa rin ng bonding ang kanilang anak na si Crixus sa kanyang ama. Ayon sa kanya, he sees him and they spend time together. They bond. I think it's important din naman that he has a relationship with his dad. Norman Bustos. Ang fairy tale wedding ni Sheryl Cruz kay Norman Bustos ay nagtapos noong Agosto dalawang libo ten. Tatlong beses ikinasal ang dalawa, una, sa isang civil ceremony noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim sa Nevada, pagkatapos ay isang simbahan sa Pilipinas noong parehong taon, at noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't pito, isa pang simbahan sa California. Labindalawa taon. Nagtapos ang kanilang kasal matapos ang labindalawa taon. Nagdesisyon silang maghiwalay at naghain ng diborsyo sa S E A. May anak silang babae na nagngangalang Ashley.
Samantha Lopez. Si Samantha Lopez, na mas kilala bilang Gracia ng Eat Bulaga, ay hiwalay na sa kanyang non-showbiz husband. Inihayag ng bituin ng The Stepdaughters sa isang panayam sa showbiz website noong Enero dalawang libo at labing-anim na na siya at ang kanyang business tycoon na asawa na si Warren Edwards ay naghain ng diborsyo matapos ang isa sero taong pagsasama. Ray at Ria. Nagkakilala sina Ray Iyise Abellana at Ria Reyes sa G V Negatibo pito soap na Anna Liza na pinagbidahan ng yumaong si Julie Vega. Si Ria ay isang tanyag na commercial model noong dekada walumpu. Carla, limang taong gulang. Sa isang panayam noong dalawang libo at labing-anim na, ibinahagi ni Carla Abellana na limang taong gulang pa lang siya nang maanul ang kasal ng kanyang mga magulang na sina Ray at Ria. Kathleen Hermosa. Ibinahagi ng D actress na si Kathleen Hermosa, kapatid ni Kristine Hermosa, sa isang panayam sa C V noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa tungkol sa kanyang kalagayan matapos maanul ang kanyang kasal. Kung matatandaan, ikinasal si Kathleen kay Martin Imperial na na-diagnose ng brain cancer noong Setyembre dalawang libo at labing-apat na. Ibinahagi ni Kathleen sa C L, marami pong nangyari sa akin. As you all know, hindi naman kailan na I was once married. Hindi ko po talaga ito sinasabi pero hindi nagtagal, I am now legally single. Tom Carr. Sino ang mag-aakala na ang dream wedding nina Tom Rodriguez at Carla Abellana noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't isa ay magtatapos sa heartbreak? Tom Carr divorce. Matapos ang maraming espekulasyon tungkol sa estado ng kanilang kasal, kinumpirma ni Tom Rodriguez sa isang panayam kay Nelson Canlas na nagwakas na ang kanyang kasal kay Carla. Ayon sa kanya, naghain siya ng diborsyo sa Estados Unidos. Si Tom ay isang American citizen, kaya't maaari siyang maghain ng diborsyo. Kikilalanin lamang ito sa Pilipinas kapag naaprubahan ng korte ang isang petisyon ng Recognition of Foreign Divorce Decree. Sinabi ng aktor, ngayon na final na ang divorce decree, talagang nais kong matupad ang birthday wish ni Carla at matagpuan niya ang kaligayahan na kanyang hinahanap. Samantala, sinabi ni Carla sa Chika Minute na hindi pa lubos na pumapasok sa kanyang isipan ang diborsyo nila ni Tom. Number one, divorce doesn't exist in the Philippines, dahil ang foreign yung divorce at wala kasi sa atin, hindi pinapractice dito, parang hindi pa siya fully nagsisink in, siguro mas doon pa siya magsisink in sa akin. Pag siguro dito na naproseso o dito na naasikaso at na-recognize na siya ng Pilipinas. Gina at Michael. Ang dating mag-asawang sina Gina Alajar at Michael de Mesa ay may tatlong anak, dalawa sa kanila ay sumunod sa kanilang yapak bilang mga artista, sila ay sina Ryan Eigenmann at Geoff Eigenmann. Ang kanilang bunsong anak na si Ivy ay lumabas sa dating youth-oriented show na pinamagatang Click.
Naghiwalay ang mag-asawa noong dalawang libo at isa at naipagkaloob ng korte ang kanilang annulment noong dalawang libo at anim. Katya Santos. Ang dating Viva Hot Babe na si Katya Santos ay ikinasal kay Anton de los Reyes noong dalawang libo at labintatlo, ngunit hindi nagtagal ang kanilang relasyon at naghiwalay sila noong dalawang libo at labing-anim na. Engagement ni Katya Santos. Sa isang panayam sa S I Z noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ibinahagi ni Katya na ang kanyang kasal sa dating asawa ay kasalukuyang nasa proseso ng annulment. Ngunit nitong Enero dalawang libo at dalawampu't apat, masayang ibinalita ng dating sexy actress na siya ay engaged na sa kanyang non-showbiz partner na si Paolo Pilar. Ang matamis na proposal ay naganap nang magpunta ang dalawa sa Japan. Max Collins at Pancho Magno. Kinumpirma ng Sparkle actress na si Max Collins sa isang panayam na nagkasundo sila ni Pancho Magno na maghain ng diborsyo. Ikinasal ang dating mag-asawa noong Disyembre dalawang libo at labimpito. Diborsyo ni Max. Sa kanyang eksklusibong panayam sa dalawampu't apat oras, pinag-usapan ni Max ang proseso ng paghain ng diborsyo dahil siya ay isang A citizen. "Because I'm an American citizen, I'll divorce," ani Max. "It's not active as of now, but soon. We already talked about it, that's something we're working on." T. Muli ring binigyang diin ni Max na walang hidwaan sa pagitan nila ni Pancho. "We're good, we're great. It really works for us, very healthy, and we're both happy and our son is very happy, so really it worked out for the best." T. Jodi at Pampi. Inilarawan ni Jodi Sta. Maria ang huling labintatlo taon ng paghihintay na ipagkaloob ng korte ang annulment sa kanilang kasal ni Panfilo Pampi Lacson ay bilang isang test of faith and trust with God. Sa kanyang Instagram post noong Hunyo siyam, dalawang libo at dalawampu't apat, ibinahagi ng Unbreak the Heart star ang magandang balita na tuluyan ng ipinagkaloob ng Korte Suprema ang kanyang petition for nullity of marriage. Sa kabila nito, nagkaroon ng malapit na relasyon si Jodi kay Pampi at sa kanyang partner na si Iwa Moto. Ang kanilang blended family setup ay tunay na inspirasyon sa marami. May anak na lalaki si Jodi kay Pampi na pinangalan ng thirty. Pampi ampersand Iwa. Samantala, ang kasalukuyang relasyon ni Pampi sa Starstruck alumna na si Iwa Moto ay patuloy na tumitibay. Kamakailan nilang ipinagdiwang ang kanilang ika-negatibo labindalawa anibersaryo noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat. May dalawang anak na sina Eve at Caleb Giro. Sasa at Modesto. Si Sasa Padilla ay ikinasal kay J Modesto Tatlong Hari, ang ama ng It's Showtime host na si Karylle. Ikinasal sila noong Agosto isang libo siyam na daan at Ipinagkaloob ang annulment ng kanilang civil wedding noong Hulyo labintatlo, dalawang libo at siyam ngunit tuluyang natapos noong Disyembre labimpito, dalawang libo ten. Sa kasamaang palad, pumanaw ang ama ni Karylle na si Modesto noong Agosto labing-isa, dalawang libo at dalawampu't apat. Sasa at Dolphy. Si Sasa ay naging longtime partner ng King of Comedy na si Dolphy bago pumanaw ang comedy legend noong dalawang libo at labindalawa sa edad na walumpu't tatlo.